What do you really mean when you say, I'm proud to be a Filipino? Eh, meron ba talagang nakaka-proud sa Pilipinas? Meron ba? Well, ako, personally, pag sinasabi ko na I'm proud to be a Filipino, ang ibig ko talagang sabihin is proud ako na ang dugo ko, ang nanay ko, ang tatay ko, at ang kinalakhan ko ay sa Pilipinas. Ibig sabihin nun, hindi ko kinakahiya. Kaya nga, tinatry ko talaga na i-promote ang Pilipinas at ang mga Pilipino para makita naman nila na meron namang kagandahan sa Pilipinas, Pilipinas. Kasi nga, may stereotype nga dito sa Taiwan na syempre pobre yung mga Pilipino, tapos hindi maganda sa Pilipinas, corrupt. Alam mo, minsan nga naka-, nakakapagod na mag-explain sa mga nakakasalamuha ko kasi lagi nilang tinatanong na ano na ba ang Pilipinas ngayon, kumusta naman ang Pilipinas, balita namin eh, ang pangit-pangit ang pangit-pangit ng ekonomiya ng Pilipinas, kaya marami na lang pumupunta dito sa Taiwan para magtrabaho, ganun. And para naman sa akin kasi, iilan lang ba yung nasa Taiwan? Marami pa rin mga Pilipino na nasa Pilipinas na okay naman yung pamumuhay. So, dapat maging fair tayo, di ba? Pag nagbibigay tayo ng opinion. Para naman hindi ma-generalize sa mga Filipinos na talagang parang salat sa pera. Kasi hindi naman lahat. Marami pa rin sa Pilipinas dyan ngayon na talagang maganda naman yung pamumuhay. So, halimbawa, pag sinasabi ko na I'm proud to be a Cebuana, ibig sabihin nun talagang proud, gusto ko, masaya ako na sa Cebu ako lumaki, sa Cebu ako isinilang, at marunong akong mag-, magbisaya, 'di ba? At sa totoo lang, ako, to be very fair naman sa Cebu, wala akong masabi, masaya sa Cebu. Ano bang ayaw ko sa Cebu? Dati lang siguro yung mahirap yung sakayan sa bus kasi nga masikip, tapos wala pang aircon dati, naabutan ko pa yung sobrang pila talaga, tapos minsan mag-aagawan pa sa upuan, buti na nga lang hindi ko na kailangang umakyat-akyat pa sa, sa window, sa bintana, kasi meron akong mga kaibigang lalaki na sila na yung umaakyat at binibigyan na ako ng reserba, parang ganun. But not everyone has that privilege, di ba? So, yun, mahirap yung sakayan talaga noon. Naabutan ko pa noon nung college ako. But nung mga, ah, mag-graduate na ako, okay na naman. May mga V-hire na, mga private vehicles, tapos may mga aircon buses na, yun na yung sinasakyan ko. Okay na hanggang ngayon, okay na talaga. Yun, according to the people I've, I've talked to, okay na naman ang transportation sa Cebu. Except for the severe traffic na na-experience ko, especially na witness ko firsthand when we stayed near Capitol, na talagang umaga pa lang ang traffic, sobrang traffic. So, hopefully mag-improve naman yung traffic and Parang mag-improve din yung, yung environment sa Cebu City, yung sa downtown. Of course, sa uptown, wag na natin sabihin yun, di ba? Pero sa downtown naman, sana maging okay siya para naman presentable at hindi masyadong parang napag-iwanan naman dun sa uptown. Kasi kapag nag, kapag ipagmamalaki natin yung lugar, dapat buo. Hindi dapat yung isang spot lang, di ba? Pangit naman yun. So, being proud to be a Filipino, actually, for me, is being proud who you are, kung anong dugo mo, uh, yung pamilya mo, hindi mo ikinakahiya, yung, yung pinanggalingan mo, hindi mo kinakahiya. Pero kung pag-uusapan natin like being a proud Filipino as a whole sa buong bansa, mahirap maging proud. Kasi ang dami talagang pasaway. Kahit dito sa Taiwan, ang daming pasaway na Pilipino. And sa Pilipinas, yung presidente natin ngayon, tadtad na tadtad sa mga balita na nag, na-addict, na nag, nag, sumu, sumusup, anong tawag doon? Sumisinghot, 'di ba? Tapos nababalita na yan sa international na, na media. So parang nakakahiya talaga na eto, sariling leader ng bansa natin, ganyan yung mga issues niya, 'di ba? Okay sana yung naghihirap tayo kasi dahil pandemic, pero hindi eh. Parang ang naging focus ngayon is yung presidente, pasaway, tapos corrupt, tapos naghihirap yung bansa at ang daming so, nagsasara na mga establishments. Talagang ang hirap. So, pero I still admire Filipino people. Talagang with a sigh. I still admire Filipinos saying na I'm proud to be a Filipino as a whole, in the whole Philippines. Kasi siguro nagpapakatotoo lang sila. Kasi ako, when I say it, I mean my roots, my biological background, my family, my, my mama, my papa. Proud ako na galing ako Pilipinas, hindi ko kinakahiya. Pero I'm still trying na sana, and I'm still praying na sana ma-improve din yung Pilipinas talaga. Kasi sa totoo lang, napag-iwanan na talaga ang Pilipinas. Ang layo-layo talaga.